Yeah. Guys, nandito po kami ngayon sa ano, ito po ay bayan ng La Laguna. Ano na po ng talukan kasi tag-ulan na po dito. Ayan po guys. Oh. Ang ganda po talaga ng view pag tubigan. Ano. Ayan po. Kami po ay invited sa birthday yan. Happy birthday po sa aking bayaw na si Ramel Bituin. Kami po ay nakiki-birthday. Ito po yung kanilang bahay. Oh. Matatapos na. Yan po yung ginagawang bahay. Ito po guys, kami po ay dyan. Ang ganda naman. Ito po, may balon po sila dyan. Ito po yung asawa ko.
<laughs> Gandang hapon mga idol, gandang hapon.
Ganda po nung ano. Ganda po nung view dito. Parang wala si Edring. Ayan po. Ganda po ng view. Talukan na po dito. Ayan po si Ate Mina kumakanta.
Tatanggapin ko lahat ng dusa at kasawian.
Ayan po si Ate Mina, ang galing kumanta.
Babae ako, umibig sa'yo. Di mo man lang dininig ang aking pakiusap.
Ano kuya?
Huwag mong sabihin, ikaw ay wala ng damdamin.
Oh, galing nung ate kong kumanta, oh. Nasa Edring, ate. Si Edring.
Kasawian.
Ano ito? Hindi kita nakita, baby, ah.
Babae ako, umiibig sa'yo.
100 yan.